Papa, picture mo ito. Sa baba. Picture mo. Sa baba.
Paikutin mo. Ras. Ikot.
Ah, oh, go, go. Speed, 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 speed. Pa ako. Mag-a-chat dito sa kabila. Hey, hurry up. Hurry up. Papa, chat mo nga doon tayo at kabilang unan. Taas mo. Taas.
Hmm. Sisira.
Ah! Talaga na naman. Huwag, matatumbling yan. <laughs> Nga na, ayusin ko. Gulungin mo. Pagulungin mo. Wait lang, gulungin mo. Gulong mo pa. Gulong mo pa. Oh, maipit ng kamay ko. Wait lang, saglit. Oh, go. Oh! Papa, dance mo! Papa, sayaw mo. Papa, sayaw mo. Papa, sayawin mo.
Wag, maliit ang space dito.
Aha. Achatin mo doon. Para makababa. Oh! Just smooth rolls! Papa. Papa, gawin ko yung camera. Babalik yan dito, ne? Go, go. Ay. Pa. Paano ito matanggal?
Stop.
Ay, ay.
Teka, hindi pa na-stop.
Ganito lang.
Stop mo.
Hindi pa. one hundred lang.
Mm-hmm.
How about two seconds? Gawa ko token. Here you go. Oh, go! Camera yan!
Take that move. Papalagay mo para makita. Stuck.
Saglit lang, huwag ka dyan.
Okay. Yan, go! Bye! Hindi ako matabog. Ayan!
Tulak mo.
Hurry!
Tulak mo konti. Taas mo.
Baba! Baba! Punta ka dito! Dito ka! Like ka dito sa akin. <laughs> Like ka dito sa akin. Ah, ah, ako taas. <laughs> Taas mo. Oh.
Huwag mo ito, maipit.
Oh, ang galing ka pa. Hindi ka makababa.
Huwag.
Hindi ka makababa. Hindi makababa. <laughs> Oh. Oh, taas ka. <laughs> Taas ka. Taas ka. Taas. Oh. Ayun, sa mga nakikilig niya.
Teka lang.
Oh, ilay.
Nadudulas.
Mm. Wash this. Taas.
Galing atras. Atras mo.
Sige. Ready, steady, go. Oh. Sorry.
Yan.
Oh. Oh. Oy! Nang tugin mo ako. Atras. Oh.
Oo.
Go! Ulit!
Oh.
Ulit!
Pa.
Ulit! Yeah. You! Woo!
Talsik ah.
Okay na.